I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I'm
Guys, welcome to my channel, Junlhoy Talian. Now guys, ay pakilala ko sa inyo guys yung uh, sinan santol guys, yung puno ng santol guys, andito guys yan. Yung puno ng santol guys, ito yung bunga nito. Ito guys, ay napakasarap pala nito guys, gagawing sinantulan. Sinantulan guys, na nagiging gulay na siya guys. Ah, sarap. Noon ko lang natikman guys na nabili ako. Bumili ako ng isang ano lang, isang balot lang na sinantulan. Ang sarap pala. Yun na guys, yung ano, panay na ang bili ko guys. Pero dito guys, marami na pala dito sa amin. Pupulutin na guys ay pwede siyang gawin ng sinantulan. Ang sarap guys ng sinantulan. Sa amin guys, sa probinsya guys, hindi to guys pinapansin. Hindi to guys pinapansin ang santol. Hinayaan lang ito guys na malaglag sa sahig o sa lupa, pero hindi ito guys pinapansin. Kasi nga guys, yung santol kasing iba maasim. Pero hindi alam na masarap pala itong gulayin. Ito guys, yung pakita ko sa inyo yung puno ng santol guys ay napakalaki yan, yan. Ito guys, lalayo tayo guys. Ayan. Makikita nyo ang pinakabuhan ng santol guys. Ayan. Yan ang puno ng santol guys. Yan. Malaki ang puno niya guys. Tapos uh, ito na yung bunga niya. Pag ano yung buto, masarap sipsipin, pwede ring lunukin, kaya lang mahirapan tayo guys kung kung ano pa ilabas natin, kung madali ba o hindi. Kaya mas maganda guys, sipsipin na lang natin ito. Tapos guys, uh, dito guys, dito ko lang ito nakilala guys yung ano guys, yung sinantulang gulay. Kaya pagdating dito guys ay nag-enjoy talaga ako guys na kumain guys ng sinantulan. Kasi ang sinantulan ay naghalo siya guys yung medyo maasim na may halong gata na masarap, masarap talaga yung santol na gulay. Sa amin guys sa probinsya sa Bisaya, ang santol guys ay hindi namin pinapansin, hindi rin namin ito ginugulay. Binabalatan namin ito pero kinakain namin yung balat, tapos sasawsaw namin sa asin or may may maanghang sili. Pero mas masarap talaga guys yung ah, gulay nito. Para hindi siya guys maano guys, hindi siya masayang lahat, pati balat, pwede na siyang gulayin. Thank you so much guys for watching guys. Pag hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube, sa aking channel, Junlhoy Talian, uh, pwede na po guys na makapag-subscribe with notification bell all para notify kayo guys sa susunod kong in-upload na videos. Thank you so much guys for watching. Nandito ako guys sa puno ng santol ay ang pinakamasarap guys na sinantulang gulay. Thank you so much guys for watching. Yan guys, pagmamasdan natin yung puno ng, ng ano guys, yung santol.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.